Yung naikabit na nga mga inana yung aircon mo pero wala namang kitang kuryente. Ay ano na, Diyos ko po, Rode. Sorry nga pala mga inana ang kaganapan ng isang araw. Ari nga pala mga inana yung aircon na regalo sa akin ni Ma'am Eileen. Shout out sa iyo, ma'am. Thank you so much. Napakaaga at napakaganda at napakamahal na papasko mo sa akin. So ito na nga mga inana, dahil nga ni wala pang kuryente dito sa aking kabilang unit, ay kailangan natin maikabit na ang ating aircon dahil ito po ay ilang days lamang na pre-installation once na ito ay naibili. So ito na nga mga inana, para maikabit na nga niya na hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa at hindi nagpaawat kahit walang kuryente ang ating unit. Pinabili ko nga si Mang Jose ng wire para po magamitin natin bilang extension dito sa kabilang unit natin mga inana para maikabit na nga ni aring aircon at pre-installation at pagka ari pinakabit mo sa iba ay siya ka, arimahanan pa. So ayun na nga mga inana at na-install na nga niya ang ating yaan at talaga namang hakot-hakot na ni kuya at kailangan ng maikabit. Ngani at panahon yan ay alas 3:30 na nga ng hapon dahil tayo ay pangalawa sa kinabitan nung araw na iyon. Sorry na nga mga inana at ako naman ay kayayari lang yan mag-live kaya ang lola mo ay nakabidyo na agad din eh mga inana. Ako'y natutuwa mga inana dahil as ay nagap-hagap nga ni ng aking isip ay isipin mo ako pati ay meron ng aircon. Pero mari ko mga inana hindi ko ari-ari mapagpagagamit eh dahil ako nga ay nagtitipid sa kuryente. Aba, ay ari na nga naman ay regalo lamang ay bay kay magmamaarte pa. Aba, edi tayo magpa-thank you kay Ma'am Eileen dahil nga ni aba, ikaw nang marigaluhan ng aircon, di ba ga? Hindi ho tayo mayaman mga inana ha, at baka isipin naman ng iba diyan ako'y nagmamayaman din eh. Hindi ho, akin hong sinishare lamang ani mga inana. At ako'y nag-ano-ano mga inana, mag-vlog-vlogan nga ni at malay nyo baga mga inana, di baga? Ay di aking sinishare sa inyo at aking pinakikita sa inyo ang nangyayari din sa aking buhay. So mapapansin nyo mga inana, nakakabit na nga si aircon at naari na ang exhaust fan nga ni at talagang ready ready na. Hindi pa nga ni matitesting mga inana yan sapagkat wala pa ang kuryente, hindi naman yung kakayanin na extension. Ay di tayo mag-aantay na lang ang mga inana ng kuryente para ito'y matesting na natin. So yun lang mga inana.